Hello everyone. Nako, sabi ni VP Sara, baka another black propaganda na naman daw ito ng administrasyon, guys. Kasi nga, may nag-ulat, ewan ko anong ulat ba yon, no, na nakatanggap daw sila ng email. Email na nagsasabi yung Australia, coming from the Australian government talaga, DFA, Foreign Affairs ng Australia, na hindi daw nila tatanggapin kung alam mo yung hindi daw sila magiging, alam mo yung country na tatanggap kay PRRD sa kanyang interim release. At kahit na daw ma-approve yung interim release ni PRRD ay hindi daw nila tatanggapin. Oh, 'di ba wagas yung email? <laughs> Pero ano, naka-blur yung ano, yung pangalan ng nakatanggap ng email. Tapos yung nakalagay kung saan galing yung email, one word lang, walang apelyido, ano lang, name lang, first name. May ganun ba? 'Di ba? Kung proper, wala namang ganun, 'di ba? Ito, makinig tayo kay VP Sara, guys.
Ito na ganito sa email sa Australian government, inquiry lang siya or clarification?
Wala ko, basahin ko na lang, no?
VP, Australian government pag or
Department.
Department of
Oh, 'di ba may nagtanong, VP, sa Australian government po ba talaga 'yan galing?
Foreign Affairs and Trade of, I guess, Australia, kay ngano ang iyahang kuan, ang iyahang telephone number is +61, tapos ang iyahang website is dfat.gov.au. So basahin ko na lang ha para ano marinig nyo. The Australian government is aware that former President, sorry, the Australian government is aware that former Philippines President Rodrigo Duterte has applied for interim release to a third unnamed country. Australia has not agreed to host Mr. Duterte if he is granted interim release, nor are we considering this. Mr. Duterte's interim release is a matter for the ICC to consider in line with the Rome Statute. Kind regards, Hasna. Media Liaison Section, Department of Foreign Affairs and Trade. So ito yung nakuha namin. And as I said, the defense team of President Duterte did not apply for interim release in Australia. So I do not know from where she or he based her email.
And it Dated
Gets nyo ba guys? Parang pinapalabas talaga nila no na kunwari ayaw ng ibang bansa, ayaw nilang tanggapin para talaga yung ICC ay maano talaga sila no na uy, ayaw ng mga bansa na tumanggap kay ano, nako talaga.
yesterday or today?
Walang date.
Diba?
Pero blur ang name nung sinulatan.
Yung date? Diba?
Dili siya scam, di na kaya sa scammer. Hindi ka nagbiya na sa Viber.
Kana po
Yes, sobrang dali, sobrang dami. Ang bilis lang naman gumawa ng mga dummy account 'no, tapos naku, no.
ang dili ko kabalo no kay wala may apelyido, first name lang, one name lang ang so wala ko kabalo if this is a family name or a first name.
Even on the national articles, I don't know kung kabalo, pero wala pang siya source. Only source.
Only reports.
Oh, so as ano journalists and as reporters, pwede ba ka mag buhat og news item na wala kay source?
Ay, nasabi ko yung ata, by the way.
Paano kaya yun 'no?
Redacted mo lang sila.
Gagawa ng news, walang source.
Intellectually challenged
<laughs> So, yeah. Australia has not agreed to host Mr. Duterte is granted, if he is granted interim release, nor are we considering this. So, yes, President Duterte did not apply for interim release in Australia.
Wala pala na Gcash, VP.
<laughs> Dili mo na sa amo ah. Gikan lang na siya sa, I think sa kuan, kadtong contact atong nagsulat sa article.
Naging part
Media
Oh, 'di ba? Galing lang sa isang media reporter na naku, hindi naman natin alam. Wow ha, susulat yung DFA sa kanya. <chuckles> Bongga siya.
report.
ng inyong pagpunta sa Australia, yung pag-lobby for if ever, or naging part ba siya ng usapan nung nagpunta kayo sa Australia na possibly
Hindi.
maging host sila?
No, I never talked to any government official when I was in Australia. And I know for a fact na hindi Australia yung dalawang countries na redacted doon sa petition for interim release. Yes. So, yeah.
And nasa na tayo sa pag-workout for those two countries? Kasi crucial din po, di ba, ito dun sa pagiging mayor din ni former president?
Ay, hindi naman. Ang pagiging mayor niya, kailangan lang niya mag-oath. Hindi ko alam kung anong desisyon, kung ano ang desisyon at ano yung challenges kung bakit hindi nag-oath, hindi pa nag-oath si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yun.
Mo intervene si DILG ang matter. Hindi siya makatake off by June 30.
Dili, I do not think that the DILG will intervene because the DILG will only receive, ministerial ang ilahang duty to receive the papers sa iyahang pag-oath. And dili nila usually, dili nila trabaho nga magpa-oath sa mga elected.
DILG guys natin ngayon, naku, wag ka nang umasa.
Di na lang ko mo comment, ma'am, para dili ko mamakak.
Ma'am, to clarify, kasi parang yun yung response nila according sa yung sinabi mo sa Australia, ma'am. Australia is one of parang the list, sa list na kinoconsider. Baka yun yung naintindihan nila, ma'am, na parang isa yung Australia sa dalawa. So, just to clarify, ma'am, na wala yung Australia or hindi ibig sabihin na nasa list siya, siya yung isa sa dalawa na country.
I think it was clear sa aking statement na is in the list. But I never said that Australia is one of the two countries in the petition. Never said that. Oo. Siguro, ano na lang din siguro ito, kagagawan ng ano.
What are you thinking? What are you thinking now?
Alam niyo na, gets na gets na, VP.
Ha? Oh, likely, of course. I would not be surprised if this is propaganda coming from the <laughs> administration.
What will you ask Australia about it?
Yun.
Kung totoo mo.
About the interim release, hindi na kasi alam ko naman na hindi totoo yung wala, kasi alam ko naman na hindi nag-apply ng interim release sa Australia. Eh. So hindi ko na kailangan
Are they even relevant?
tanungin ang Australia.
Are they even relevant to the ICC issue?
The Australian government?
No. No, I think ha, sa tingin ko lang ha, kasi intellectually challenged naman kasi talaga ito sila. So, akala siguro nila pumunta ako doon sa Australia for interim release. Yun ang, ganyan mag-isip ang mga intellectually challenged. Hindi masyado malalim yung pag-iisip nila. Oo. Hindi nila pinapalaliman yung pag-iisip. So, siguro, akala nila, dahil pumunta ako Australia, akala nila related yon sa interim release. Hindi.
Yes.
Alright, thank you, VP. Thank you, OVP Davao Media.
Ah, sige. Tas after, pwede tayo tumuloy-tuloy? Kasi ano, ang next nito sa 2028 na.
<chuckles> So guys, yun na. Anong masasabi nyo, 'di ba? May bagong propaganda naman sila, no? Grabe talaga. Alam mo yun, nakakalurky talaga yung email na yun, 'di ba? Naniniwala ba kayo dun? Don't forget to comment down below at mag-like at subscribe. Have a great day, everyone. Bye!